Magandang araw mga ka-T H, this is J M D Compass Decoding. Tatalakayin natin ngayon sa ating episode na pinamagatang Big Hole Treasure Marker. Alright mga ka-T H, panibagong lugar, panibagong sign, symbol, markings na naman ang ating babasahin sa araw na ito na kung saan ay pinasa lang din sa atin ng ating kasamahan na Treasure Hunter. Bago natin umpisahan ang lahat, sana huwag kalimutan mag-subscribe dito sa YouTube channel ko. Maraming salamat po. At ang J M D Compass channel ay nag-Facebook na rin po. Mag-follow na lang po kayo dito. Marami pong salamat. Okay mga ka-T H, ito ang mga given markers na nakalagay dito sa isang bato. Ito ay may kakaibang hugis at may sikretong nakalagay dito sa gitna ng isang bato. Makikita natin dito na meron itong malaking bilog na hole. Ito ay may cutted na engrave sa gilid. At makikita rin natin dito ang flow direction ng tubig kung saan ito papunta. So malaki-laki itong hole na ito. Pwedeng kasya dito ang dalawa pa. So medyo malaki-laki itong hole na ito. Okay, maliban dito sa may cutting dito banda na ginawang daanan ng tubig, meron din ako napansin dito na isang maliit lang na cutting dito sa may gilid. So ang magiging itsura nito, dalawa ang hati sa isang hole. So ayan. At ang ganitong klaseng marker ay ginawa itong center. So nasa ibabaw ito. At ito ay nagkaroon ng water stock hole. At based sa experience ko, nagka-encounter na rin ako ng ganitong klaseng marker. Ang ginawa nila dito ay ganito rin, uh, kinating dito para sa daluyan ng tubig. Kung saan yung babagsak ka ng tubig, ay nandun yung spot. So center spot. Doon mo talaga makikita ang mga markers, mga counter sign sa pinagbagsakan nitong tubig. So ayan. At sa ganitong klaseng hole, so napakaganda, no? Halos perfect na ito. Ang ginawa lang nila dito ay nilagyan nila ng uh, daanan ng tubig. So pag napuno ito, dito talaga ang direksyon ang bagsakan. So dito gagamit na tayo ng kompas. So makikita natin ang direksyon nito pag uh, tinapat natin dito sa may engrave, dito sa may cutting na ito. So makikita natin dyan ang direksyon ng kompas. So ngayon, uh, check muna natin kung gaano ito kalalim. At baka meron pa itong mga marker na nakalagay sa loob o nagpapahiwatig ng center spot. Maaaring isa rin yan na prospective natin na pagtaguan ng item.
So napakaganda ito, Madam Sir, kasi bihira lang itong ganitong pagka-ukit. Detalyado din ang pagka-engrave sa hole na ito. At sa gilid-gilid naman itong hole na ito ay medyo makinis ang pagkagawa. So halatadong man-made talaga ang pagkagawa nito. So check lang natin ang ilalim ng hole na ito kung meron tayong makikitang mga markers sa ilalim na nagtuturo kung saan ang direksyon. So kung wala naman tayong makuha dito sa loob ng hole na ito, ito yung pangalawa nating guide. Sundan lang natin ang direksyon ng bagsakan ng tubig nito at maramdaman natin yan kung ito ay legit kasi meron talagang counter sign na makikita natin. At yung makikita natin sa tabi ay talagang nakasit up na yan. So check lang natin, Madam Sir, kung meron pa itong marker sa baba ng hole na ito. Okay, mahalagang tandaan na ito ay initial decoding lamang. Maaaring magbabago ito sa actual na remapping. Okay mga ka-T H, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa iyong panonood. Pa-subscribe na rin po para lagi kayong updated sa mga bagong video.